So guys, ito tayo. Nandito tayo sa ating taas na ating bodega, stockroom area. Ayan, so napakagulo. And then may isa na akong problema. At napasukan na tayo ng mandirigma. Mandirigma ng ating mga paninda. Ayan na ho ang ating sinasabi na. So, ito kasi wala tong pain eh. Ngayon lalagyan ko siya. And then, ang nangyari na is, ayan, nakita nyo yan. Yan ay butas na toyo. Ayan na. Yung mga hinakot natin na ten percent off, wala din. Kasi, nakakailang butas na siya ng toyo. O, pangalawa na to. Ito yata, meron din. Pangatlo. So, naakyatan na ho tayo ng mandirigma. Ewan ko kung nasan siya kasi nung kailan is naglinis tayo. Ayun na nga, may pain na nga ako dito eh. Ayan o, dumikit siya. Ay, okay, dumikit siya kasi may mga balahibo oh. Hmm? Kita nyo guys? Ay, yung nginatngat pati linoleum oh. Samantalang kalilinis ko lang dito, diba? So, dumikit siya, nakawala siya guys. Hmm. Nakawala siya. Ang dami ko nga pain. Pati yung mga biskwit na nandito. Ang da- <laughs> Ang daming natrap, puro butike. Ayan. Ayan pa nga yung mga pinagkainan ng, ayan oh, ng fita. So, meron siyang ano oh. May mga natrap, puro butiki nga lang. No? So, ngayon, ito ang gagawin natin. Yung isa din yung mga ilang piraso ba yun? Apat o limang piraso na crispy fry na one kilo, pang one kilo is, ayun, nginatngat din niya. Hindi na nga ako nag-iipon dito ng mga baso-basura or, or whatever na mga plastic. Kasi nga, iniiwasan natin yung ganyang binabahayan tayo. So, meron na rin ako na ano dito yung may kape. Ako, yung Kopiko Blanca. Buti na lang isang ano pa lang. Isang tay pa lang. Ay, isang tay. Isang piraso lang. So, ayan yung aasikasuhin natin. At bakay, wala pa naman sa mga pansit canton. Ayan. So, hindi ko alam kung saan siya dumaan kasi may bintana dito, guys. Ayan.
Or baka nga doon sa may, ano yun doon, no? Sa may silong doon. So, ang gagawin natin, eto, agad-agad bumili ako ng another flip-top storage box. Okay. So, iba to sa ano ah, yung nandito sa may pansit kantunan. Kantunan. <laughs> Ayan yung mga storage box ko doon na ano, flip top na lagayan natin mga noodles. Kasi yun is pahaba. Pahaba siya. Ito, palalim. Maliit siya pero malalim. So, fifty-six liters to. Ayan. So, apat to. Apat na piraso. And then, ito is in-order ko to dito sa amin. Kasi yung, ano bang tawag doon? Bilas ba yun? Bilas. Kapatid ng asawa ko is, meron siya kakilalang nagbebenta ng mga ganito. So, sayang kasi nakapag, ano na tayo, order na tayo kay Shopee ng ganito rin. Worth three hundred fifty-nine sa Shopee. Ayan. So, nakaless na rin tayo doon. Uh, basta may less tayo doon sa apat na in-order natin. And then, free shipping din. And then, eto naman, sayang nga is, mas naka, malaki discount ko dito or malaki ang ano natin. Kasi, ang isang piraso nito is three hundred thirty lang dito sa kakilala ng bilas ko. Bilas ba tawag doon? Ayun. So, eh, naka-order na tayo, hindi na pwede i-cancel. So, ayan. Ito ang gagawin natin. Titignan, ay, titignan. Lalagay natin yung mga alam natin na ngangat-ngatin ng mandirigma. So, sayang yung nanghihinayang pa naman ako. Bond paper nga, nanghihinayang akong may ano eh, may magusot or madumihan na bond paper na isang piraso ha. Nanghihinayang na ako doon. What more pa kaya yung mga ganyan. So, talagang nireles re-resolbahan agad-agad natin, no? Kasi marami tayong stock dito na hindi natin pwedeng hayaan o pabayaan. Hmm? Kasi nakakuha nga tayo ng mga item na mas mababa. Yun nga lang, kung ganito naman ang gagawin ng mandirigma, so wala din. Eh, magkano lang naman ang mga tinutubo-tubo natin dyan, di ba? So, ito, ang dami ko magic sarap dito. Isa din yan, ngangat-ngatin din yan. So, itong gagawin ko. So, lahat ng food dito. So, lahat ng non-food yan. Dyan na yan. Ano? So, hindi muna siguro itong ano kasi I'm sure. Di ko lang alam ah. <laughs> Sana naman hindi. No? Na hindi siya ngat-ngatin. Huwag muna itong mga... Ewan ko basta kung ano kakasya dito. So, ito yung gagawin natin, guys. Gagawin ko pala.
Yan, tatanggal ko na yung mga karton-karton na yan. So, pati itong lamesa is ibababa kasi gagamitin daw ni Hubby. So, yun, mamaya ipapakita ko sa inyo yung magiging resulta. And then, yung ganito ko pala sa Shopee, matagal pang i-, ano, i-deliver. Ano pa, September twenty-one to twenty-three pa. Kaya, eto, nagpa-order agad ako ng apat. So, yun ang aking gagawin. So, balikan natin yan mamaya. So, guys, after two days ng ating paglilinis, eto, may narinig na akong kumalabog dito sa ating, ano, ah, taas, no, sa ating mga storage kasi may hinahunting tayo, no. Kaso nakita ko na siya. Kinikilabutan ako. Malaki. Kapag maliit lang yung mga, alam nyo na, yung maliit na kaya kong tignan, kaya ko. Pero ito malaki. Parang kinikilabutan na ako, promise. <laughs> Ayo, pinapakuha na sa akin ni Habi, sabi ko ayoko pa. So ito na siya, guys. Ayun. Ayan, oh. Kita nyo? Malaki. Malaki siya. So, izo-zoom na lang natin dahil ayokong lumapit. Ayan. Mm. Nagkalat na siya. Siguro gustong-gusto niya makawala, oh. Nagkalat na siya dito sa ating taas. May ipot-ipot na rin. Ayan. Diba? So, siguro nga, dahil naglinis naman tayo dito, wala naman tayong nakita o kumakalampag or nag-ano, gumagalaw-galaw. Doon nga yon sa may bintana dito sa may taas siya. Siguro, ano, uh, lumalabas-pasok dyan. No? So, kailangan talaga lagi lang tayo may pantrap. Ayan, no, malaki siya. Kaya pala, ang lalaki ng butas ng ating mga biskwit, ng ano pa ba? So, wala naman ng, ayan, malaki-laki siya, oh. Hmm, mahuli ka din. Nasira nga niya yung ano, oh, pang ano. Ay, hindi. Nasira niya. Nasira niya yung pantrap natin, guys. May nakaangat. Oh my God. Ayan, oh. Ito, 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 ito. Asan ba? Hindi natin makita. Eh, ayan, oh. Ito, yung nasa pinakadulo. Nasira niya, inangat niya, oh. Ganun siya katindi. Ayan, oh. Oo. Naangat niya.
You're so bad. My God. Iba na rin talaga ngayon ang mga mababait. No? Iba na rin generation yan. Yan. So, ilulublob namin siya sa, ano, yung timba, may timba ako dito yun. Pupunuin ko yung timba na yun. Ilulublob namin siya. Tapos, another trap ulit. Ayan. Para in case na merong mag-hunt-hunt na naman dito sa ating mga paninda. Kasi baka mamaya bumaba naman dito. Ito naman ang tirahin. Mm, mas marami siyang matitira dito. Ayan. Okay. Well done. Nahuli natin siya. Ayan, baba na tayo. So, hindi ko pala naipakita sa inyo yung linis ko nung kailan. Kasi may hinihintay pa ako mga ano, another storage box na ganito. Ayan.